Ganito po mag-copy ng instant PL. Click copy the link and then go to the Chrome. Here we go. We go to the Chrome now. And then choose the channel that you will play the video. Ito na. Pili na tayo ng channel. Isipin mo yung channel mo, ha? Channel na ipi-play mo ng video. Okay, namili na tayo. Ito na siya. Then, click up the research. Paste there the copy link. Paste the research. Okay, ito na, nag-paste na tayo. Tapos, lalabas na siya ang PL natin. Okay, yan ang PL. Remember, ang PL natin is 51. Diba, 51 yung PL natin. Mamili ka sa baba ng hindi kasama sa PL mo. Isipin mo na yung mataas na length ng video para ma-identify mo na hindi siya kasama sa PL. Okay, namili na tayo. Then, click mo yung queue, and then, ayun, may queue na tayo. Click the plus sign, and then, click the watch later. Okay, here we are. May queue na tayo, di ba? Okay. Labas na tayo sa Chrome. Then, balik tayo sa YouTube. Okay, ito na siya. Di ba naging 52 na yung PL? Tanggalin mo yung the last video na sa watch later kasi hindi siya kasama. Yun yung na-add mo ng queue. Ito na, tinanggal mo na sa remove watch later. You have now a perfect PL.